Yan. Ayan guys, si Nanay taga Pasinaya, Sigasig. Hindi ko na banggitin yung pangalan niya. Eh, positive eh, mayroon ka guys.
Kilala ako. Kilala ako dito.
Kilala ka dito? Yun nga, kilala ka niya. Pinaalam ko naman, video tayo, okay lang naman. Tingnan mo. Patong lang yun. <laughs> Diba? Diba? Friday ngayon, sakto. Diba? Pagpag buong katawan, kausapin ko. Kung sino gumawa. Kung ginagamit ang pangalan mo, sige lang, banggain ko sila. Hirapan ka maglakad, no? Tayo, tayo, pag taas mo yung kamay mo, mabigat. Tayo ka. Ang hirap. Ang hirap. Di ba? Maupo ka na eh. Ito na, nandito na tayo. Tsaka na ako magpapasalamat pag natanggal ko to. Tsaka na ako magsalita kung sino kalaban ko. Pero hindi, minimize lang din. Hindi ko pwede sabihin. Di ba? Sa akin, tulungan kita na. Uminit na lahat ng dala ko. Na. Sagupain natin. Katawan nyo, nanay, pagpag, buong katawan, magdasal ka ng Ama Namin. Alam niyo po? Okay. Para matulungan ninyo ako. Ha? Huwag niyo pabayaan ang sarili ninyo na ako lang gagalaw. Gagalaw din kayo ng sa inyo. Huwag niyo paubaya sa akin lahat, nanay. Ha? Huwag umere. Pagpag lang. Ang nasasaktan niya yung nasa loob ng katawan niya. Hanggat hindi ko sinasabing buksan ang mata, huwag mo buksan. Okay? Pagpag, nanay, ha? Okay, start. Pangalan, ano na yun? Panon? Ay, pagpag. Buong katawan. Pagpag. Sige. Ngayon lang natin tanggalin ito. Ha? Sige, tuloy. Buong katawan, mukha. Lahat. Tanggal, ha? Ayan na. Tanggal, ha? Tanggalin mo. Pangalan mo? Oh, hindi na sabihin. Tanggalin mo. Anong pangalan niyo po? Oh, iba na to. Hindi na yan siya. Tanggalin mo, ha? Ubusin. Tanggal. Di ba? Hindi na yan siya.
Tanggalin nyo. Pangalan nyo. Hindi mo sabihin pangalan mo sa akin? Yan, di kayo papalakarin talaga pag may kalaban. Boss! Ubusin mo yan. Tanggalin mo hindi. Ubusin. Ubusin mo yan, ha? Lahat, tanggalin mo. Tanggalin hindi. Tanggalin mo, ha? Tanggalin mo. Huwag niyo pahirapan ito. Saya-saya niyo magpahirap na tao, ha? Tanggal! Ubusin! Tanggal, ha? Ubos! Ubusin nyo. Walang itira dyan. Ayaw mo sabihin pangalan mo? Ayaw? Ayaw mo sabihin? Ubusin mo yan. Gagawa-gawa kayo ha, ng ganyan. Nagpapahirap kayo ng tao. Ano? Ubusin mo hindi? Ha? Ubusin mo hindi? Ubos. Oh, ubusin mo yan. Galing niyo magpahirap ng tao. Tanggalin niyo yan. Ubusin, walang itira. Ubusin hindi. Ubos. Oh, ubusin, walang itira. Ayaw kitang makitang babalik-babalik dito. Walang itira, ha? Sige. Meron pa? Sige. Ayaw mo umalis? Oh, dami.
Ayaw sabihin ang pangalan. Hindi na yan siya. Ah, ibang katawan na yan. Oh. Ubos na, hindi pa? Ha? Ubos na? Ayaw! Ayaw! Ubos, hindi!
Ubos.
Ubusin mo!
Oo. Oo.
Babalikan, hindi! Walang itira, ha?
Oo.
Sige. Papatayin ko kayo pag binalikan nyo yan. Kailan ginawa to? Matagal na? Ha? Ubusin mo. Walang itira, ha? O, ubusin. Pag hindi mo ubusin yan, papatayin kita. Ubos! Ubusin! Oo, tanggalin ko yung atay mo pag di mo tinanggal yan. Sige. Ubos! Huwag niyong pahirapan yan. Papatayin ko kayo. Sige. Mayroon pa, wala na? Ha? Mayroon pa, wala na?
Wala na. Wala na.
Wala na. Babalikan, hindi?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Yan sinasabi ko. Mulat. Oh. Ha. Oh, pagod. Oh. Di mo alam ang nangyari. Tulog. Ano nangyari?
Oo.
Pagod?
Nabago?
Alam mo yung ginagawa ko, hindi? Hindi. Hindi, di ba? O, yan ang sinasabi ko. Di ba? Matagal na to ginawa. Tayo ka. Mabilis. Maglakad ka. Asa na sakit? Papilay-pilay ka kanina, ha? O, lakad ka. O, asa na? Pilay-pilay ka kanina. Wala na. Asa na, nanay? Hawakan mo yung tuhod mo.
Wala.
Tayo, ganun mo tuhod mo, nay.
Wala.
Oh, wala na. Upo ka, nay. Ah. Papatayin ko talaga pag ayaw umalis. Oh, alam na nangyari? Hindi. Alam mo? Hindi. Astig, tayo ka. Kaya hirapan ka tumayo. Asa na? Upo. Nanay. Na. Kuha muna akong holy water, ha?
Nawala yung kwan ko.
<laughs> Wala. Ano yung wala?
Yung sakit ng balakang ko.
Ha? Oh, asa na?
Nawala yung sakit ng balakang ko.
Kaya nga, mamaya, usap tayo.
Ayun lang.
Iba yung boses niya. Mm.
Mm. Mm. Wala na sakit.
Nauhaw.
Nauhaw. Pero hindi mo alam nangyari. Nay?
Alam ko, nagpikit ako.
Nagpikit ka lang. Ang alam mo, nakapikit ka lang. Diba? Hindi mo alam nakausap kita. Kasi nga kausap ko na yung gumawa. Yung nasa loob ng katawan niya. Diba? Ayan guys, si nanay taga Pasinaya. Diba? Yan, i-upload ko yan. Walang script yan. Tuloy-tuloy ang video na yan. Ha? Pinaalam ko sa inyo, nanay, nandiyan yung anak niya. I-upload natin. Kasi gusto kong tumulong pa. Diba? Tumulong pa ako ng kagaya sa inyo. Hirapan maglakad.
Bakit?
Sobrang hirap.
Paika-ika, ma'am, kanina?
Ha?
Paika-ika?
Oo.
Saka ito ko, oh, masakit. Yan.
Hindi yan makalakad.
Balakang, tapos ng mga paa.
Ganun yung lakad para robot. Ano? Oh, nanay.
Nawala yung sakit ng balakang.
Nawala. Kinausap ko, wala na.
Kaya lalo na pag nakahiga ako, hirap akong tumayo.
Mm. Oh, subukan na humiga.
Oo. Lalo na pag, kwan?
Sige. Oh, ang bilis. Sige, tuloy mo, subukan mo na eh.
<laughs> Ah, ganyan?
Subukan nyo, oh. Oh, sige daw.
Kailangan ko ng hawakan.
Oh, ngayon daw. Ah!
Oh.
<laughs> Oh, alika na, Nay, dito ka. Magbabay na tayo sa, ano, sa, ayan guys, si nanay. Ayan, masasabi mo sa YouTube ko, Nay.
Ah.
Ha? Pagod talaga. Ha? Akala binugbog ng limang tao eh.
Mm. Oo, grabe pagod.
Ayan, magbabay na tayo, nanay.
Ah, sige po.
Ha?
Totoo.
Totoo, <laughs> totoo, naghirap ka.
<laughs>
Dahil nga tinanggal natin siya. Ayan guys, magbabay na kami.